Kuya Tay, ikaw din. Ikaw din. Yan. Pakita mo kay galing dagat din.
Oo.
Yan.
Sir! Tibo, Rebo, tibo.
May ganyan ka sa atin, wala no.
Ah, lakot mo.
Sa ano, doon sa amin sa Taal Lake.
Dadala lalagyan ko.
Oo, wala, wala. Nagdala na rin si Kusa, oh. Yan.
Sa paparoon pa kayo maglagay. No, may butiti para iyo yan mamaya ulam.
Kakain daw ni Kusa, ah, ano yan, ano, Kuya Itoy?
Iya pa, iya pa. Ano yan?
Nangaray.
Ah, kilala yan.
Hindi nga rin.
Kakaunti na nahuli natin, ano.
Aray, hindi pwede.
Pwede rin yan, pero tinatanggal mo ang
Siguro dapat ay lumayo-layo na.
Ano ka niyog?
Ng ano, baklad, ano.
hindi.
Sa Lunes, pagpunta ko doon sa barangay, kakausapin ko. Yung may-ari, yung kapitan. Gawa ng ano eh, pagka idinating yung jet ski ng Teo, ay apektado dyan ang Teo. Pwede yung wag igitna, yung nasa gilid, eh gitnang gitna naman.
Oo, nasa lalim.
Yun. Gitnang gitna. Kaya ito, kaway muna para makita ng taga-atin.
Sabi mo naman daw ngayon.
Ay. Sigarilyo? Ay, hindi pa. Hindi muna. Kukuha ka ng isang sigarilyo?
Ay,
Sige.
aray kaya ko.